May nadaanan tayo, ukay. Total nandito na rin lang tayo. May mga sapatos kasi. Ayan, oh. Dito puro sapatos. At saka I think tayo alamin natin kung ano ang kanilang mga stock dito. Dito may mga bags, tapos may mga gowns na pambata. Bags nila, tapos gown pambata. Toys. Tapos mga pambatang damit. Ito yung sinasabi kong mga sapatos. Mga idol, Nike, oh. Ayan, oh. Issue, wala akong makitang issue. Okay pa, magaganda pa. Adidas mga boss, oh. Size niya I think mga 7 or 6. Adidas din mga idol, oh. Ang ganda ng swelas. Tapos may mga naka-eskaparate dito, mga pambata. Madami. Adidas, Mizuno. Meron sila Mizuno. Tapos Boltos, Boston, New Balance mga boss. Medyo maliit nga lang pambata, New Balance. Ay, meron dito New Balance, oh. Ang maganda rito, I think ano siya. Original mga boss, ang kapal ng balat, oh. Swelas niya, hindi gaanong ano, hindi gaanong pudpud. Okay pa. Puma. Ang ganda ng swelas nito, ano bang sapatos to? Marami mga idol, oh. Price range nito boss, nasa magkano?
1, 2, 1, 2 pataas, 1 280.
Mga idol nga pala, ang price range dito is nasa 1,280. Pero ano pa yon, medyo napag-uusapan pa ba, hindi na?
Oo, mapag-usapan.
Ayun mga idol, yun ang maganda ron. Medyo nabababaan pa siguro dun sa binanggit nating presyo. Anyway, marami pa rito. At dito, maraming mga pangmalakihan, mga pangmama, Reebok mga boss, oh. Yun na nga, price range nila is nasa 1,100. Pero yan po ay napag-uusapan pa raw. Nike mga boss, oh. Medyo may ididikit lang. New Balance, pambabae mga boss. Ultra Boost. White, oh. Adidas na Ultra Boost mga boss. Around 1 to 1K. 1,000, 1,100. Pero ano pa, itong ganda nito mga boss. Kaya lang medyo maliit. Size nito I think mga 6 or 5. Ganda niya.
Ultra Boost again mga idol. Eto. Maraming kakasya rito mga boss. Tapos ang swelas niya, okay pa oh. Walang gaanong pudpud. Ah, ito may price 2,000 ba?
Oo, 2,000 eh.
2,200 mga idol. Ultra Boost na Nike. Air Force. May price na. 1,980. Swelas niya, walang gaanong pudpud oh. Ayan mga idol, Adidas. Eto, marami magkakasya dito mga boss. At ang price niya 2,880. Ayan oh. Size nito mga idol siguro mga 8 or 9. Hula lang mga boss. Puntahan nyo na lang tapos pa-assist na lang kayo kung sino man yung
Ito yung ano, person namin also. 30% off.
ito yon.
Oh, dito lahat.
Dito. Ah, lahat? Ano pala, naka 30% off pala sila mga boss. Hindi natin nakita kanina. Kung mahilig naman kayo sa topsider, meron sila dito. 2.5 pero naka 30% off. Ang ganda ng balat nito mga boss. Ayan, marami po yan. Ah. Dito tayo. Dito. Dito medyo mga pang mga lalaki na. Adidas. Ano pa ba? Hanap tayo ng Ultra Boost pero maliit, pambata. Adidas. Mga size 5 or 4 yata mga idol. Puntahan nyo lang tapos pa-assist lang kayo. Tanong lang sa price. At dito nga, napag-uusapan pa raw. Ito Adidas black. Mahilig tayo sa black. Tingnan natin mga boss. Yun oh. Okay ito. Swilas niya. Oh, wala pang gaanong upod. Okay pa. Issue. Wala akong nakitang issue. Makulay. Parang love life mo. Uy, parang bago mga boss oh. Magaan na rin. Reebok. Size nito I think mga 9. Kakasya sa atin. Wala lang tayong pera mga boss. Ayan. Ah, dito tayo sa kabila. Marami dito. Eh, ito. Ito pang higante. Ang laki naman nito. <laughs> Adidas oh. Kaya lang ang laki. Ang ganda oh. Uy, parang bago. Wala pang ano, wala pang pudpud yung kanyang swelas. Itaas, magaganda rin.
At dito hindi lang sapatos ha, may mga pambatang damit, shirts, ayan. Makikita nyo naman sila idol, dami nila idol oh. Magagandang lalaki ang mag-a-assist sa inyo kung pupunta kayo rito.
Oo guys, punta na kayo dito.
Shoutout!
Punta kayo dito, kuya, mga idol.
Bumili lang kayo.
Shout out po mga idol!
Address nyo po.
Anytime.
Dito kami sa ano, sa Taytay, sa Bagong Palengke.
Dito sa Taytay, sa Bagong Palengke.
Sa Changi po, dito kami sa Changi. Sa Taytay.
Malapit sa, ano bang kainan yung nandyan?
Yung sa ano, sa Jollibee.
Jollibee mga boss. Almost nasa kanto sila. Ang Jollibee nasa kanto ng highway.
Malapit po sa McDo.
Malapit sa McDo. Lalakad lang ng konti.
Dito lang po kami sa Manila East Arcade 1.
One, oh. Ano sila? Nasa ilalim ng ano, trending na yun na Bodega 99.
Opo, sa mga
Dadaanan nyo sila bago umakyat sa taas. Yan po yun. Ayan mga boss.
Shoutout po sa tama taga Masbate.
Masbateño, mga waray. Mga waray nga ani hakuan, Taytay di nga ani hapasig. Damo inihira. Mga buutan pa, mga gwapo pagod. Ayan mga boss. Dito, sapatos pa rin. Uy, dito magaganda mga boss oh. Ay, iba pang babae. Ito mga boss oh. Marami. Dito, mga pambabae. Pink, ang ganda ng kulay oh. Ito, maganda pa oh. White. Ayan. Sandals. Para sa mga ladies. Nike. Ayan po yung ano nila, harap nila, makikita nyo naman. Manila East Arcade. Nasa bungad lang. Umbro. New Balance mga boss, meron dito. Nga pala, naka 30% sila mga idol ah. Kung ano yung price na nakita nyo rito, 30% off yun. Nike kulay red. Tsaka ano, napag-uusapan pang araw, may tawan pa mga bag. 50% off yung bags nila, pambabae. May bike pa oh, Trek mga idol oh. Pero hindi yata binibinta to. For sale mga boss oh. 21K Trek alloy. Naka 3 by. Oo. Maganda na. 10% off. Ito ang ganda oh. Naka 10% off oh. Walang gaanong upod. Oh. Shorts. Ladies shirts. Ayan, madamit. Bags. And I think okay na tayo rito mga boss. Ayun, kayo madadaan. Madali sila makita. Ayan. Ano nga palang pangalan ng tindahan?
Arasi.
Ha?
Arasi ukay ukay.
Karachi Ukay Ukay. Nasa
Sa dito lang sa Taytay.
Taytay, oh. Tapat ng ano, Tianggihan.
Tapat.
Ayan. Pangalan nila, boss? Pangalan?
Freddy. Ako nga pala si Freddy Villarosa.
Ah, si Freddy.
At say hi. At saka nga pala, taga Mindanao ako.
Yan, shout out.
Baka meron mga taga Mindanao sa Davao.
Mindanao, saan doon sa Mindanao? Ah, Davao. Oh, sasabi nila yung mga Davaoenyo, magagandang lalaki.
Paano masabi? Baka meron mga taga Davao dyan. Say hi.
Ah. Okay, boss.
Punta lang kayo.
I think hanggang dito na lang tayo. Nakita nyo naman. Ayan, mga idol. Yan, oh, ako nga yan.